Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, tulungan ko po kayo na makapagtanong sa English. Okay po? So, ito po ang ating halimbawa. Subukan po natin itong salitang mo. Okay? Anong sinasabi mo? So, yan po yung nagawa po nating tanong sa English. Kapag tinranslate po yan, itratranslate nyo po itong anong blank mo bilang what are you? Tapos yung sinasabi, saying naman. So, pagsamahin lang po natin yung mga English na salita. What are you saying? Yan na po yung tamang translation sa tanong na anong sinasabi mo? Okay? Subukan po naman natin itong nila. Anong nilalaro nila? What are they playing? Okay? Subukan naman po natin itong niya. Tapos lalaki. So, he ang gagamitin natin. Kung gusto nyo ay babae, she po ang gagamitin nyo. So, subukan natin itong he para sa niya. Anong kinakain niya? What is he eating? Okay? Subukan po natin itong si Mario naman. Anong sinusulat ni Mario? What is Mario writing? Okay? Tapos subukan naman po natin itong ko. Anong kinakain ko? What am I eating? Gano'n naman po. Okay? So, simple lang po itong ating aralin, pero kung mapapansin nyo ay gamit na gamit. Kaya sana makikipag-aralan po ng maigi. Okay? At saka tatandaan nyo po yung tamang pagpapartner ng linking verb natin sa ating subject. At ito po yun. Ang mga linking verbs po natin ay itong am, are, at saka is. Yung am po ay ta- ang tamang kapartner po niyan o kapareha ay itong I. Yung you ay are. Yung we ay are. Yung they ay are. Yung he o she ay is. Yung Mario na pinangalanan natin ng partikular, tapos isa lang ang bilang, is po. Pero kung dalawa o higit pa, Mario and Luigi, are, are dapat ang gagamitin nyo. Okay? So, tatandaan nyo po, pag tayo ay nagtatanong, linking verb po muna, saka natin isusunod yung subject o yung pinag-uusapan na tao o mga tao. Okay? Dito po sa ating halimbawa, ang inuna po muna natin ay question word. Yung salitang pantanong, at ito po yun, yung what. Tapos linking verb, tapos subject. Okay po? Tapos, isinunod na natin yung action.
Na, na ito nga po yung writing hanggang dito sa cleaning. Okay? Pag gumamit po tayo ng, ng what, tapos gumamit tayo ng linking verb na M, R, O, is, tapos susundan nyo ng verb, at ang verb nga po natin na itong nasa baba, itong writing hanggang cleaning, dapat po itong writing hanggang cleaning, ipoporma nyo po na may, na may ing sa dulo. Kung, ma-, kung mapapansin nyo, lahat po ito, itong writing hanggang cleaning, puro may ing sa dulo. Yan po yung tamang pagpoporma ng ating verb. Kapag gumamit po kayo nitong what, tapos sinundan nyo ng M, tapos subject, tapos ang ihuhuli nyo po ay yung verb, dapat yung verb nyo ay may ing sa dulo para maging tama po yung spelling niya. Okay? Para maging tama ang ating tanong. So, yan yung mga tatandaan nyo. Okay po? Sa Tagalog po, yung tandang pananong po natin ay nandito po. Katabi po ng, ng subject natin. Nitong ko, mo, natin, namin. Pero pagdating sa English, yung question mark po natin ay nandito po sa verb po natin, katabi ng verb natin. Yan po yung tatandaan nyo. Okay? Pag sinusulat yung inyong tanong, huwag kakalimutan ang tandang pananong. Tanda na, tayo ay nagtatanong. Okay? So sana makikipag-aralan ng maigi po itong ating aralin kasi kung mapapansin nyo, ito po ay gamit na gamit. Okay? At, at ang ginamit ko po ay M, R at saka is para magbigay ideya na yung, ta-, na yung tanong po natin ay pang ngayon. Kung anong nilalaro niya ngayon, kung anong sinasabi niya ngayon, kung anong ginagawa niya ngayon. Okay po? Maraming salamat po.